Hello guys, magandang tanghali sa inyong lahat dyan, no? So ngayong araw po na ito, ako po ay mag-tutorial sa inyo kung paano ko daw ginawang original audio yung aking content na dubbing at saka paano ko daw ginawa na walang watermark ni TikTok. Sinusubukan ko talaga guys na magtagalog na maayos, pero bakit parang sinasalapid talaga yung dila ko guys. Hindi ko talaga kaya guys. Pasensya na, pero sana magkaintindihan na lang tayo, no? Kasi gusto ko rin na ma-share itong aking kaalaman. Baw kaalaman? Gusto ko rin i-share po sa inyo itong aking technique kung paano ko nagawang original audio yung mga content ko na dubbing at walang watermark ni TikTok. Kasi bawal yan kay Meta na may mga watermark ba. Maingay dito yung mga manok, yung mga baboy, no? So, wag nyo nang pansinin, sa akin na lang kayo makinig guys para matutunan nyo, ha? So, ayan na nga guys. So, pupunta lang tayo dito sa TikTok. So, dito pag nagda-drafts ka ng mga video sa TikTok, makikita mo dito may arrow na save. Yan, pindutin mo lang yan guys. At masisave sa iyong telepono yung video na walang watermark ni TikTok. Pero in some case, hindi ko alam kung sa cellphone ba yon o sa version ng TikTok na naka-install sa inyong mga telepono. Na meron kasi yung kaibigan ko dati, nagsabi siya na wala daw siyang save button doon sa kanyang cellphone. So, nagsisave nga yung video after mo ma-post yung video sa TikTok pero may watermark. So, bawal pa rin yun guys. So, pupunta lang tayo dito sa CapCut. So, meron ako ditong video guys. Ito may watermark. Ito. At saka ito yung wala. So, hindi na ako nag-video ulit guys kasi para makatipid ba naman ako sa oras, no? Pero magagamit natin itong dalawang video. So, mag-edit tayo dito. Click natin dito sa new project. And then, after nyan, pipiliin natin itong video natin na walang watermark. Ilalagay natin yan dito. Ito na, diba? Ganyan na siya. Pero kasi, pag ni-click natin itong mute button na ito dito mamaya, lahat yan, yung dalawang video natin, ma-mute yun. So, medyo trabahoso ito. So, dapat mahaba talaga yung pasensya mo, no? So, eto. Punta tayo ulit. Balik tayo dito ulit sa new project. Piliin natin itong ating video na ito na walang watermark. Click yan. And then, mute natin siya. Mute button. Ito. Or I mean, mute video. And then, i-export natin siya. So, masisave na siya na naka-mute. And then, balik tayo ulit dito sa new project. So, ang piliin natin dito sa new project is yung video na natin na itong naka-mute, itong walang watermark. Ayan. And then, para magkaroon siya ng sound, guys, piliin natin itong overlay. Add overlay. And then, piliin natin sa my gallery yung video natin na naka-watermark. So, ito yung may tunog na siya, guys. And then, So, di ba ganyan na siya. I-click lang natin itong naka-overlay tapos itapon lang natin siya guys. Itago natin siya. O, di ba? O, balik. Ganyan na siya guys. So, ito ang magiging finished product natin. Tingnan nyo.
Hindi pwede na ibutang sa baba sa silingan.
Ang alkohol?
Oh. <laughs>
Daghan ka, oy, patara jud ka. Ngano butang man og alkohol?
Mga tabian man kayo. Chismis kayo.
Ha?
Chismis kayo.
Pataka man ka bata ka, oy.
<laughs>
O, di ba? Meron na siyang sound. So, ito na. Pag i-save natin ito, magiging original audio na siya. Walang watermark ni TikTok at hindi tayo mapapalo ni Meta. O, di ba? Sana may matutunan kayo sa akin, ha? Kahit na hindi ako straight masyado magtagalog, eh, gusto ko lang i-share ang aking kaalaman ba. O, ito na. Salamat sa inyong lahat. Salamat sa panonood. At kung hindi ka pa naka-follow, mag-follow ka na, oy. Salamat. Bye-bye!